Noli, gagawa po tayo ng leche flan. So, una natin gagawin ay i-mix po natin tong gelatin natin. So, yung gelatin natin ay yung pure white lang na 25 grams. So, haluin lang natin siya.
So, ayan. Haluin lang po natin maigi. So, pag yan ay nabuo na, so i-set aside natin pagkatapos. Okay.
Ayan guys, isi-set aside muna natin to. Ang susunod natin naman gagawin ay lalagyan natin yung 7 na egg yolk. So ayan. So side din natin kasi sayang. Tapos,
I-mix lang natin siya guys. Ganyan. So, mix lang natin mabuti. Ayan.
guys, ang sunod naman natin ilalagay ay yung ating condense. Ayan, buhos lang natin siya. Kailangan natin saidin kasi sayang. So, ayan. Then, pagkatapos nito, imimix uli natin siya para mag-combine yung itlog at saka yung condense. So, ayan na guys. Then, hahaluin na muna natin.
So, mix lang natin siya.
Ang next naman natin ilalagay ay ang ating ibak.
Ayan.
Then, imimix ulit natin siya. Just make sure lang na ma-mix natin mabuti.
Guys, ang sunod nating lalagay ay ang all-purpose cream. Pero depende sa inyo kung gusto niyo lagyan ng ganito. Pero ako gusto kong lagyan para lalong mag-creamy yung ating leche flan. Diba? So, ang gagawin natin dito, imimix lang natin siyang mabuti. Gaya ng ginawa natin kanina.
So, ayan guys. Mimix lang
Natin. Ang susunod natin gagawin ay ating sasalain para mawala yung ibang buo-buo. Ayan. Then, ilipat lang natin. So guys, yan na yung ating leche flan. So ang gagawin natin ay ipapakuluan na muna natin. Lulutuin muna natin siya. So haluin lang natin yan guys. Pagka mainit na siya, pwede na natin siyang tanggalin. Once na kumulo na siya. So ito na guys, isasali na lang ulit natin. Oh my God, napasama yung ano. Napasama yung ating sandok.
So ito na guys, magsasali na tayo.
Oh my God, mainit. Nabuo na siya agad. Ang bilis. Bilisan lang natin kasi madali siyang mabuo.
Guys, yan na po yung apat nating nabuo na leche flan. So, i-chill lang po natin yan. And then, pagkatapos natin ma-chill, gagawa po tayo ng syrup niya. So, ito na po. Gumagawa na po tayo ng syrup. Ayan. Para dun sa ating jelly flan.
So guys, yan na po yung nabuo nating leche flan. Mukha naman po siyang masarap. <laughs> So guys, dyan na po nagtatapos ang ating vlog for today. Ang ating pinamagatang leche flan. Bye bye guys!